Alam mo na ba ito? Sino ang pinakamayayamang tao dito sa Pilipinas ngayong 2025? Kung hindi pa, ito ang inyong panoorin, para malalaman mo kung sino ang richest Filipinos people in Forbes World Billionaires 2025 ngayon sa Pilipinas. Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel Boyjun Channel. Number 10, Elizabeth T.C., may estimated net worth itong umaabot ng $1.7 billion. Number 9, Teresita T. Sy-Coson, may estimated net worth itong umaabot ng $1.9 billion. Number 8, Harley T. Sy, may estimated net worth itong umaabot ng $1.9 billion. Number 7, Herbert T. Sy, may estimated net worth itong umaabot ng $2.1 billion. Number 6, Hans T. Sy, may estimated net worth itong umaabot ng $2.2 billion. Number 5, Henry T. Sy Jr., may estimated net worth itong umaabot ng $2.3 billion. Number 4, Lucio C. Tan, may estimated net worth itong umaabot ng $3 billion. Number 3, Ramon C. Ang, may estimated net worth itong umaabot ng $3.7 billion. Number 2 na tayo, Enrique Razon Jr., may estimated net worth itong umaabot ng $10.9 billion. Number 1, walang iba kung hindi ang dating senators ng ating bansa, Manuel B. Villar Jr., may total net worth itong umaabot ng $710.2 billion. Congratulations kay Sir Manny Villar, siya pa rin ang pinakamayamang tao sa Pilipinas ngayong 2025. Kung nagustuhan mo ang ating mga videos, maraming salamat po sa inyong panunood ng ating mga videos. God bless po sa inyong lahat.